Bye-bye!
Nagse-set up na kami ng tarpaulin. Ayan. Kailangan niya kasi basa yung ano lupa.
Kaso pagka gusto mo ng katahimikan, dito ka sa gawi dito. Ang daing lasing.
Yung helmet, dito mo na rin yan mamaya, oh. Para wala dyan.
Hindi, dyan muna kasi baka may umupo eh.
Yung mga umi umuupo, nagpipicture lang naman.
Scramble fifty. fifty pesos.
Pero masarap.
Scramble.
Oh. Tapos kinwentuhan daw si Ren kahapon. Sabi niya, lalo't buntis ka pa, ginanon ginanon na yata kita.
Yun.
Kaya nagba, nagbago yung isip ng dalawa.
Ako.
Na wrong turn, baka ma-wrong turn.
Na wrong turn. Sabi ko, sabi ko kay Ren, ang daming nagbablog doon, mga buntis
Wala, napakaganda ng daan.
Hindi, yung wrong turn yung may pumapatay.
ka ako, nagre-relax doon.
<laughs> Tapos sabi mo kasi, hindi huwag ka masyado manood ng...
Yan yung drone, ay yung mansin, umalis na yung bangka.
Anong gagawin? Ah, bibidyoan ba? Aka, akala ko magdo-drone.
Ay, ito na yan.
Pang, pang ano yan, pang, yan, yan, yan.
Ah, nakakatext oh!
Eh, wife, baka nga.
Naka-wifi nga. Naka-pindot siya, naka-ganon siya eh. Yung sa tabi ng ano.
Ala lang pala nga.
Lalagyan yata ng ano, ano ba yun?
Hindi, hindi, wala. May apoy pa ba?
Wala na.
Ah, meron. Hindi lang talaga nakikita.
<laughs> Bakit mo tinesting ng kamay mo? <laughs> Mainit talaga yan.
Testing yung kami, no?
Wala tayong pangmantika, ano?
Ay, oo nga.
Hindi, magmamantika to.
Ah.
Ah,
Mantika. Init na yung pesto natin, ah.
oo nga, mainit.
Mukhang papa, mukhang ano tayo, ah. Nag-evacuate tayo, ah.
Mauusog tayo.
Ayun lang yan. Mamaya naman yan. Matatabingan naman pag gumano na eh. Matatabingan tayo nito.
Doon tayo kakain.
Mm.
Hmm, doon tayo ka.
Ayan na yung mga motor, oh. Ay, uwian pala yun.
Para lumuwag na.
Aesthetic, eh, no? Disaster. May grupong baka, ayan.
Chin, eh, tapos mo na nga yan, tapos video ka na ano.
Oo, babalik na, babalik na naman.
Ay, ay, ito, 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 ito.
Nasa may pampala?
Paluin natin. Ang dami nila. Kinain yung mga pagkain namin. Yung mangga, nilunok niya, isa lang eh. Isang lunukan lang siya sa mangga eh.
Huh? Isda ba? Pime!
Yun.
No? Lumalapad, gago.
Oo, lumalaban, lumalaban.
Sa inyo ba yan?
Sa inyo to?
Alam mo, baka mailit yung baka na yan mamaya.
Inubos yung pagkain namin!
Kinuha yung pagkain namin lahat.
Ipilitan ko yan. May napulot ako.
Ano na kayo? Tawag na kayo na amin eh.
Ayan, sa atin, ano.
Sige na, bebe.
Kulang ng isa. Ah, kunin mo yan, oh, yung mga baltos.
Kinain yung mga pagkain namin sa lamesa.
Sige, sige. Oo, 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 sige. Sige. May isa pa, oh, oh, isa pa.
Di ba?
Akala nyo, oh, tapos na, yun pa.
Kumakain ng ano? Di ba mga damo lang ang kinakain nila?
Pasok na lang, no?
Nasanay kasi sa mga guests, ano?
Nasanay na.
Sa may ano yan. Yung, yung parang inasal. Oo. Sa may kabila, yung mga tindahan ng mga iniinom.
Yung ano, yung dyan, no, dikit
Oo.
Baka doon sa may likod yan, sa mga bahay, dikit sa bahay yan. Sa mga bahay yata, squatter yung likod yan. Likod yan, squatter yung likod.
Kami na lang ang naiwan dito. Iba nagsiuwian na. Yan. Kaso medyang, may, big, kaso biglang kumilimlim. Ito. Pakatahimik. Ayun si Papa Lo nakahiga. Uy. Sarap buhay. Ready na yung bonfire namin. Hmm. So sana hindi siya umulan ng malakas. Tahimik kanina, madaming tao, pero madaming sasakyan. Pero nagsiuwian na sila. Mahirap nga naman ma maabutan ng dilim sa daan. Kaya yung mga kapitbahay namin. Si Papa Lo.
May yelo. Ay, na freezer.
Hindi na.
Oo nga, sabi ko dapat ilagay sa cooler.
Papalagay mo na dito. Ah. Anuhin ko na, ipakain ko na.
Ipakain sa aso to.
Papakain ko sa aso mamaya.
Ah, sumakit sila.
Hindi kasi tayo nagmerienda eh.
Tagalin mo yung sandok.
Ano, ipakain natin mamaya.
Oh, sige.
Sayang yung ano, mahal pa man din ang
Uy, yung mga aso.
Sayang bigas.
Huwag itapon.
mahal pa man din ang bigas. Ayan ang pagkain namin. Ang aga namin kumain ng hapunan. <laughs> Mamaya, madilim na dito. <laughs>
Oo, mahirap na kasi kumain pag madilim na eh. At least mamaya, mag-bonfire na tayo.
Oo.
Ano na?
Bukas umaga ka. Magtutulos ka lang dito ng ano, fishing rod.
Hindi makatulog na hangin.
Wala kung saan balak ibaba.
Baba mo na pala. Hmm, lakasan mo yun.
Papatayin ko nga ito puro insekto.
Okay. Good morning. Nakasurvive po kami kagabi. Kumukulog, kumikidlat, humahangin at umuulan. Nasa loob lang kami ng tent. Nakasurvive. Akala nga namin uulan na malakas. Sa awa ng Diyos, hindi po siya umulan na malakas. Ayan, wet po ang paligid. Yun nga lang, di kami nakatulog masyado kasi nga humahangin. Malakas yung hangin. Akala mo liliparin yung tent namin. Kaya maaga kaming nagising. Ito, basa itong mga bangko namin. Ayan. Wet ang paligid. Malamig pa rin naman. Ayan. Maririnig mo yung mga huni ng ibon. Ayan. Kaya magandang umaga po sa inyong lahat ulit. Ayan.
Anong pause?
Andiyan na.
Saan?
Saan yung ano natin? Parang meron kaming live wallpaper. Hmm.
Ano yun?
Yan. See you ulit, Mapanuepe.
Lalim ng ano yata dun eh.
Doon kanina nagtutunugan na yung cellphone ko.
Hmm. Marami na inquiries.